Sir, magandang hapon po, Sir Israel, Ma'am Leia. Kayo po, ma'am, ay mag-live-in.
Yes po.
Taga saan po kayo nakatira ngayon, ma'am?
Um, nakatira po kami sa Barangay Malagasang two C, Imus, Cavite.
Ngayon, ma'am, yung itong bahay ninyo nga tinitirahan, ano po ba yung mga neighboring, ano, ang commercial space ba, residential?
Ah, residential po. Subdivision po siya.
Itong uh, bahay po nga nireklamo nyo ngayon, kanilang roof ay tumutulo tapos yung tubig pupunta sa bahay ninyo. Ano po to, ma'am, ang pinapatayo? Ang parang personal use ng may-ari o kung parang for business, commercial use, for rent?
Yung sa yung building po na yun.
Ah.
Central Police Station po siya ng Imus, Cavite.
Ah, okay. So P N P station siya, pero sa loob siya ng subdivision.
Opo, yes po. Nasa likod po kasi namin po siya. So, opo, opo.
Ah, okay. May ano lang. Mm.
Medyo commercial area po kasi yung likod namin.
Yung sa likod. Ang pagtutulo ba, ma'am, every time lang yan, ma'am, nga uulan?
Yes po.
Kailan po ba naka-start construction ito, ma'am, yung P N P building?
Actually, um, twenty twenty-three pa po siya nung nag-start.
Project ba to ng L G U nga lagyan dyan ng P N P, ano? Tapos alam ba nila nga yung likod nila is residential?
Uh, aware naman po sila na residential kasi po yung tabi po ng P N P is commercial um, buildings din po.
Mm.
Tapos po, katabi din po is fire station po.
Okay.
So project po siya ng city ng Imus po. Five times na po kaming nagharap sa barangay. Ang sabi po kasi is, um, yung second to the last po na usapan po namin.
Kailan po yung una ninyo, ma'am, nga inireklamo sila? Mga anong petsa lang, ma'am?
Uh, October po. This October lang po.
This year lang.
Opo, eto pong year lang po.
Itong huli po, October ten.
Ito yung last. Pero yung una, yung first yung pag-meet sa barangay, yung February pa.
Yes po. February twenty twenty-four po.
Ma'am Joy, magandang hapon po.
Good afternoon po, attorney.
Yung nireklamo po nila, ma'am, yung sa may bubong nila kasi pag umulan, yung tubig galing sa P N P na bubong, pupunta po sa kanila and pupasok sa bahay nila.
Actually, attorney, uh, our engineers at saka si Sir Israel, nag-meeting sila with um, Kapitan doon sa Barangay Malagasang. But lahat po ng pinag-uusapan, we need po kasi natin na ipa-approve muna po sa sa mga sa boss po namin. Nagkataon lang po kasi, attorney, na hindi available yung boss namin kasi may may inaasikaso lang po sa ibang bansa. So ngayon po, ngayon lang po dumating yung boss namin, na-update po namin lahat kung anong mga nangyayari. Actually, gagawin naman po namin, attorney.
Kailan po man? Kasi ma'am, hindi naman kasi pwede ma'am nga hintayin nyo lang yung boss nyo kung kailan siya babalik o kailan niya aksyonan. Siyempre, napiperwisyo din po yung si Ma'am, Sir Israel tsaka si Ma'am Leia kasi paano niya magamit yung bahay nila ng lubusan, ma-enjoy yung property nila kung dumadalos yung tubig doon, nababasa yung mga pagkain, nasuspoil.
Opo.
So, kailangan ma'am na mabilis action.
Opo, attorney.
Dapat proactive dito eh. So, kailan mo man dapat ma'am, by this week ma'am, kailangan mapayos na.
Opo.
Otherwise ma'am, magpa-file sila ng kaso po laban sa inyong kompanya.
Actually, attorney, pinuntahan po siya kahapon at kanina kasi para nga po mapag-usapan. Kaya lang andun po ata yung kapatid ni Sir Israel or Ma'am Leia.
Opo.
So, pinuntahan ng engineer para i-check na po kung ano po yun ang ano ang gagawin po doon.
Okay, so maayos na po ba within this week?
Nangyayari
Opo, attor- attorney, sina Sir Israel na lang po as long as nandoon po sila, kakausapin po sila ng engineer namin para maayos po natin.
ano. Ah, October ten po kasi nag ah, yun po yung parang pinaka-last na pirmahan namin sa barangay bago po kami nanghingi ng C F A na mag-i-start sila October twenty.
Mm.
Tapos po after five days, um, may nagpunta po sa akin si Sir Gan- Ganja po from City Engineering Office na sinasabi niya na sabi po ng, um, company po is hindi na po gagawin. Kasi daw po, pabago-bago daw po kami ng isip, ang dami daw po naming pinadadagdag. Eh, ang bukod tangi lang po naman naming pinadadagdag is warranty lang naman po yung hinihingi namin kasi nga wala pong, palpak po kasi yung gawa nila.
Mm.
So, nanghingi po kami ng warranty para may hahabulin kami if ever po na hindi pa rin po maayos yung gawa.
Mm.
Pangalawa po is nag-offer po kami na kami po yung bibili ng materials para lang po palitan nila ng Hardiflex po yung kisame kasi ayaw po nilang palitan. Nanghingi, nag-offer pa nga si Kapitan na kumuha ng kisame doon, ng plywood doon sa barangay. Tapos bigla pong may nagpunta sa akin na ayaw na pong gawin. Kasi nga po, um, yun nga po, pabago-bago daw po kami ng isip. Eh, kaya lang naman po nadadagdagan yung changes, ah, nadadagdagan po yung damages, is kasi nga po, tumatagal po ng tumatagal.
Mukhang hindi daw talaga ginagawa ng inyong korporasyon, ng kompanya, na ayusin po yung bubong.
Santa no,
Mga mahigit na one year kasi, so napeperwisyo na matagal.
Attorney, actually nagawa po namin la- yan last May, yung repainting ng ano ng Second floor, replacement of roof gutters, additional hangers po sa ceiling nila, tapos yung roofing replacement, tapos repainting po, po ng interior firewall po ng ceiling and mga cabinet po nila.
Confirm ko lang, ma'am, so may ginawa sila.
Tama po yun. Kasi nga po, yun po yung una po nilang nasira. Kasi po, di po nila alam na nung naggagawa po, nag-iwan po ng malaking trapal po yung mga empleyado nila.
Hmm.
Nas, nag, nag-ipon po ng tubig doon.
So, in-acknowledge naman po nila nga, yes, nung May, may inayos po kayo dahil po may nasira yung matauhan nyo. However, currently, kasi ngayon, ma'am, mas lalo pa, ma'am, medyo nabulok na yung naayos
Yes.
Kisame.
ninyong kisame. So, pupasok naman ulit yung tubig. So, ito, ma'am, yung bago lang nireklamo. So, that's why, ma'am, ang request namin, dapat, ma'am, mapayos ito within this week.
Opo.
Kasi otherwise, ma'am, may meron na certificate to file action. So, hindi natin pabutin pa sa korte kung pwede mapayos to.
Okay po, attorney. Ipapaayos po namin uh, right away po, attorney.
Sige po. And also, ma'am, paki-inform na din po sa mga boss ninyo in coordination din po sa L G U kasi mali din kasi, ma'am, na mag-wall to wall eh. Kasi meron kasi tawag tayo na easement of light and way. Kailangan po hindi na-obstruct yung sunlight eh. So, kung nag-wall to wall po kayo, it's a violation, ma'am.
Hmm.
May recent ruling yan eh, itong twenty twenty-four lang. So, baka ma'am, i-heads up nyo na din yung uh, engineers ninyo in coordination with L G U, ma'am.
Ah, okay po.
Kasi bawal yun actually, ma'am eh.
Okay po, noted po, attorney.
Sige po. Sir, magandang hapon po, engineer.
Attorney, magandang hapon po.
Yes po, magandang hapon. Sir, nung pinatayo po ba itong P N P building doon, na-inspect nyo ba ito kung uh, uh, pasok po ba siya sa batas natin, yung pagtayo ng structure, pati po yung easement na kailangan merong light and way?
Opo. Actually, attorney, yung ating structure po, yung sinasabi po ni na Sir Cabrera na nakadikit sa kanila, ito po ay firewall. Uh, four-story na naka-firewall to. At the same time ho, ang dinikitan po namin pader, as yung pader po kasi ito ng developer pa, yung, uh, na which is, ang nangyari ho sa kanila kasi, uh, nagkaroon sila ng, yung setback ko nila, nagkaroon na sila ng extension sa likod. So apparently ho, nung nangyari po yun, uh, nung i-construct na po itong uh, building, uh, well, aware naman ho kami doon sa batas, but uh, hindi naman ho na-obstruct yung sunlight nila kasi open pa rin naman po yung left uh, left elevation, right elevation, front elevation po nila sa sunlight. So may access pa rin po ito. So yung ating pong uh, building naman, na four-story, ang nakadikit po sa pader, nagpader po kami ng sarili, at the same time, nagkaroon po tayo ng ah, firewall po yon. So kaya po nagkaroon ng repair kina ma'am, kina sir, tama po yon, nagkaroon ng construction, gumalaw po sila doon sa likod ng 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 building, no? Uh, naapakan po yung mga ano. At the same time, yung po kanilang gutter na dati nakalabas po doon sa pader nila, yung ginawang inside gutter.
ng contractor. So yun po yung technically yung nangyari po doon sa sa side naman po ng stru- structure po natin.
Okay.
But uh, again po, yun naman po ay sabi ko nga talagang sa isang construction talagang meron pong naperwisyo si contractor, eh definitely po, uh, kailangan po niyang iayos.
Ngayon po yung contractor kasi medyo may delaying tactics sila eh.
Apo.
Sinasabi lang nila, hintayin pa yung boss.
Yes po.
Pero hindi man pwede, sir, na ganun lang. Kasi syempre, napiperwisyo din po si Sir Israel at si Ma'am Leia. Ma'am, ito po yung bahay ninyo. Ito yon.
Yes po.
Yes.
Ito yung
Yung
Yes, yes.
P N P.
opo.
Ito, sir, base kasi sir dito sa picture, sir. Yung sa kanilang bahay, sir, parang dikit na dikit, sir. Yung first floor na bubong papunta po sa building po ng P N P. But nevertheless, sir, yung sinasabi nga namin, sir, may easement of light and way. So actually, sir, nire-request lang talaga nila dito, sir, is ayusin sana nga hindi natutulo.
Apo.
Di ba, papasok?
Yung long term ano, resolution lang po sana
Yes po.
Pangmatagalang solusyon na po ang hiling ng pamilya.
kasi para po hindi po kami mangungulit ng mangungulit.
Opo.
Okay. So basically, sir, ang gusto niyo, sir, is ma-resolve nga ayusin na nila para wala nang leakage. Yun lang naman yung
Yes, yes po.
Yes, i- ibalik lamang
pinoproblema nyo.
Yes.
po yung hindi tayo maaabala na.
Yung magigising ka ng wala pong
Okay.
Yung yung araw at taon na aming pinagdaanan na hirap, balewala na lang po yun.
tumutulo.
No, ipa-coordinate po to sa inyong contractor. No, within this week sana po maayos na to. Kasi yung abala po sa perwisyo po sa pamilya, no?
Yes po.
Sabihin mo na, pagdesisyonan na.
So ayusin nila, sir, yung bubong nga talagang waterproofing na. Yung hindi na tipong pupunta pa yung dalos ng tubig pag may rainwater kasi may mandatory obligation naman talaga, sir, yung neighboring
Mag-uusap tayo.
Yes po.
property under Article six seven four nga i-ensure nga they can manage the rainwater nga hindi po pupunta sa neighbor nila.
Yes po, attorney. Apo, apo.
Otherwise, sir, since may C F A na kasi sila, sasam-, ang tutulungan sila namin, sir, mag-file po ng kaso for action for injunctive relief.
Mm.
Eh, pag korte na, sir, maghatol, baka mamaya, sir, papatanggal pa talaga yung ibang structure ng P N P dyan. Mas malaking gagastusin ng L G U.
Okay.
Nakita dyan.
Sa akin man po, gusto namin ma-resolve na kaagad to. Uh, kung masimpleng bagay naman at uh, maliit na bagay, ipapakiusap natin kay contractor. Tapusin na. At ako na mismo personal na tututok po dyan para ma-assure si na Mister Cabrera na ito ay magawa pa ni contractor.
Ayan po. Thank you for that, uh, Engineer Christian. So, inasahan po namin, sir. So, we will coordinate with you, sir, yung team po ni Senator Raffy Tulfo and Wanted sa Radyo, together po with Sir Israel and Ma'am Leia, para po, sir, ma-ensure nga within this week, sir, maayos na talaga. And wala na, sir, ma-encounter pa na problem in the future kasi mahirap naman pag, uh, after ilang weeks, sisira na naman. So, ayusin talaga, sir, yung trabaho na as in quality para, sir, hindi na substandard. Pupunta po sa inyong tanggapan, sir, para po may lapit di si Sir Israel at si Ma'am Leia dyan.
Hmm.
Yes po.
And para po matulungan sila, sir, and to coordinate din sa South four Builders para ayusin nila yung bubong. Sige po.
Sige po, pag-uusapan na po namin para fair din po sa both sides naman. Wala naman ng problema.
Yes po.
Opo, opo.
Sige, maraming salamat po sa inyo, engineer, sir. And, uh, we will coordinate with your officer. Thank you very much. Samahan po kay ma'am ng team po ng Wanted sa Radyo ni Senator Raffy Tulfo doon sa tanggapan, engineer.
Thank you po. Yes po, thank you po. Salamat po.
Para po ma-monitor din yung case nyo.
Thank you po, Sir Christian.